Hello mga sir, ito meron naman tayo isang uh, ibababang makina ng Click one two five. At ang kilometer nito mga sir ay uh, one hundred fourteen. Ang kanyang kilometer medyo malaki na rin. Kaya tayo magdadaw ng makina dito mga sir ay uh, dahil sa kalampag yung kanyang sigunyal, yung naalog mo na, bali inuumpisan ko na siyang kinakalas, hindi ko na siya pinapaandar, pero mamaya papakita ko sa inyo kung bakit uh, makalampag dahil yung sa sigunyal niya maluwag na yung bearing. Ang uh, inaano ko lang, kasi ito mga sir, first time lang itong pumunta sa amin. Kumbaga nag second option sa amin dito dahil dun sa kanyang mekaniko mga sir na pinagpapagawa nito, ayaw gawin yung motor ni sir kasi nga yung problema ng sigunyal niya ay crankcase daw. Pagkalampag crankcase daw kasi inatak, inatak yung pulley, crankcase na raw yung papalitan. At ang sabi pa niya nung mekaniko ni sir na ito ay uh, i-dispose niya lang daw tong motor na to kasi nga kapag uh, after gawin daw, babalik uli yung problema, sabi niya. Kaya ito na naman si sir, nag second option. At uh, ito kinakabahan pa nga sa amin eh. Dahil totally ang singil ko dito or pinresyo ko sa kanya, uh, kasama lahat-lahat, pati pisa, buong sigunyal, bagong sigunyal, black piston piston ring, hanggang sa langis, hanggang sa coolant, siningil ko sa kanya ng ano, ng sinabi ko na thirteen budget to thirteen two. Nakadepende yun dun sa valve guide kung uh, may problema, papatong lang siya ng mga six hundred ganon. Pero alam ko hindi kasama yung valve guide kasi tahimik naman. Nung tinanggal ko yung pulley ay uh, nag-iba yung tunog. Parang gulug-gulug-gulug, mga ganun siya. Mamaya ipakita ko sa inyo. Kakalasin ko muna to. Kasi gusto ko lang din i-video at may share din sa inyo. Baka sakaling ganun niyo sasabihin na yung mekaniko nyo na ibenta nyo na yung unit nyo dahil nasira crankcase, ay huwag kayong maniwala kasi itong motor na to, nare-repair po yan. Kung mapapansin nyo dito, kadami kong mga sigunyal dito. Yan, lahat yan sigunyal, mga issue niyan, puro kalampag. Yan, mga kalampag ang issue niyan, saka yun. Bihira lang kayo makakita sa akin ng crankcase. Ayan, may isa akong, may isa akong crankcase doon sa dulo. Nabasag naman yan, kaya napalitan. Yan, mga sigunyal yan. Mga kalampag yan. Eh, sabi ng mekaniko niya, ayaw niyang gawin kasi nga, crankcase daw yung problema. Kaya nag second option si sir. Kaya ito, kakalasin ko lang mga sir. Paghihiwalayin ko muna. Kasi kulang ako ng tao. Kaya medyo uh, matatagalan ako ng konti. Ito mga sir, paghiwalay ko na yung chassis to makina. At uh, ito na yung uh, walwalin ko. Bali, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. Tatanggalin ko muna yung kanyang uh, clearings or yung ito, yung lagay natin ng uh, receiver, reserve ng coolant. Ang botcho hanggang dito, hanggang doon. Tapos pakita ko sa inyo mamaya. Alugin natin yung kanyang sigunyal. Mas tanggal ko na yung cylinder head, block. Ito na yung ano, block sa head niya. Tapos ito. Okay, apakan natin.
Malakas. Dapat uh, wala kayong marinig na, na dapat na ganyan. Ibig sabihin, yung sigunyal nito kalampag. Tapos mamaya, buksan natin to. Diyan natin makikita kung totoo ba yung sinabi ni mekaniko ng uh, unang nag-check to, kung sira daw yung crankcase. Mamaya, buksan natin. Tanggalin natin yung mga tornilyo rito. Ito mga sir, nabiyak ko na yung crankcase. Ayan, tatanggalin ko na to. Ayan, tanggalin natin. At ngayon, ito na. Dapat ito, hindi ko dapat ito mahihila. Dapat pinupukpok pa to bago matanggal to. Okay, try natin. Dapat uh, hindi ko mahihila to. Pag nahila ko siya, ibig sabihin kalampag. Tapos dyan natin makikita, may iwan yung bearing. Kapag sumama yung bearing at uh, maluwag to, ibig sabihin crankcase ang problema. Ngayon, tingnan natin. Oh, naiwan yung bearing. Oh, paano, paano yung sinabi ng mekaniko ni sir na crankcase ang maluwag or problema? Eh, andyan yung bearing, oh. Ayan, lapag natin yung sigunyal dyan. Oh, ito yung bearing. Oh, try kong hugutin. Hindi ko kaya. Ibig sabihin, hindi si crankcase ang problema. Sigunyal ang problema mga sir. Maluwag na yung sigunyal, yung pinaglalagyan ng bearing. Hindi crankcase ang problema. Oh, ayan, oh, masikip yan, oh. Oh, paano hindi naman gumagalaw yung bearing, oh. Gumagalaw pag ganito. Pero yung gumagalaw dito, wala, oh. Kaya ibig sabihin, bearing sa sigunyal lang yung papalitan natin dyan, saka yung block set. Yun lang, hindi crankcase. Mali yung ano, mali yung sinasabi ng mekaniko ni sir na crankcase ang problema. Yan, tumasa na linisan ko na bukod dun sa cylinder head. Mamaya ko na isusunod yung cylinder head. I-install ko muna ito or uh, ikakabit ko muna yung block sigunyal assembly. Ayan. Lahat po ito ay uh, galing sa Honda. Ito lang yung uh, kay Iron Horse mo nabili ito? Ayan, kay Iron Horse niya nabili yan. Kasi walang available na mabiling stock. At uh, goods din tong gamitin kasi nagamit ko na rin yan. Same din yan sa ano. Yan. Kapag uh, one two five yung motor ninyo, syempre ilalagay nyo yung sigunyal ay uh, one two five. Ito, buksan ko muna kasi naka-plastic. Yan. Tapos ito yung bagong sigunyal natin. K sixty-six. Tapos may markings. Yan. Parang Q C pass yan. Yan. Original po yan. Aspira ang gagamitin natin bearing. Tapos ito yung uh, magneto oil seal. At ito naman yung block set. Andito na lahat yung ano, kailangan natin. Talagang a-assemble-in na lang to. Yan, dyan na yung valve seal, gasket na dalawa, black piston piston ring. Pero unahin ko muna itong ilubog. Ipipress ko muna to.
Yan, dadalhin natin dito. Ito, ipipress natin dito. Yan, lulubog natin to. Ito mga sir, nalubog ko na yung bearing. Oh. Tapos, syempre, bago natin to il- ilubog, sample natin dito. Yan, kung ilulubog mo siyang nang hindi ginamitan ng, ano, ng butane, yan, hindi mo maisasalpak talaga ng diretso. Kapag pinirsa mo naman, may posibilidad na masira yung bearing. Kaya ang gagawin natin, paiinitan natin ng ano yan, ng uh, butane or torch. Pero lalagyan natin ng langis muna. Yan. Kasi pagka hindi mo nilagyan ng langis, maaaring magkaroon ng ano, gaspang yung kanyang ano, yung shell. Yan. Yan. Painitin natin sa loob ng fifteen minutes to mga sir para maisalpak natin ng maayos yung sigunyal. Yan. Ito mga sir, nilubog ko na yung crankcase. Huwag niyong kalimutan yung dalawang dowel. At uh, kanina, nung hindi pa natin to nalilinisan at napapalitan ng sigunyal, nung uh, hinatak natin ng ganito, malakas na yung alok. Ito, dahil bago na, ayan o, oh, ibig sabihin, walang problema yung crankcase niyan. Goods na goods yan. Susunod ko naman na yung ano, yung block naman na. Tapos, after ko mailagay ito, yung cylinder, cylinder head na yung pupukusan ko ngayon. Yan, kasi i-replacing natin yan para maiwasan natin yung ano, yung bulwak. Kaya ito muna yung inuna ko. Ito mga sir, nilagay ko na yung bagong block, piston, yan, gasket, walang sealant. Huwag yung lalagyan ng sealant yan para hindi magbara. Uh, Sa online papuntang camshaft, ito nalinisan ko na rin. Tapos kapag once na tinatanggal nyo to, lagyan nyo siya ng sealant, parang ganito. Yan. Kasi walang ano yan eh. Para hindi mag-leak yung oil dyan. Tapos valve seal bago, na-replace ko na rin to. At uh, bago na rin yung valve seal, dalawa. At uh, syempre kakapitan natin to. Valve clearance ten saka twenty-four pa rin. Huwag niyong babaguhin yan. Para, para maisalpak natin dito. Yan, ito mga sir, nabuo natin yung makina. Kaya ito salpak na sa chassis. Lagyan ko na rin ng langis to. Coolant na lang. Ito mga sir, ah. Kilometer. Yan, one hundred thirteen thousand. Lalagyan ko na ng langis, coolant. At pinainit ko na to para makita ko kung may leakage or bulwak. Ayan, goods naman.
Ayan. Ayan, standard na uli yung kanyang tunog. Okay, balik ko na yung upuan. Na-diagnose ko na rin to. Kasi mababa yung minor nito eh. Tinaas natin sa one five to one six, one seven, ganyan. Basta wag na mababa ng one thousand five hundred. Okay, lagay ko muna yung upuan niya. Tapos i-break in niya to. Goods na.